Mamaalam muna tayo sa init ng Maynila. Aakyat tayo sa lamig ng Baguio. Samahan nyo kami sa aming Baguio adventure. So let's go! So three bars, one hundred sixty-five kilometers. Alright, Kennon Road, here we go. Ganun siya katipid. So setup reveal tayo. Shush nyo naman. Let's take it positively. Tulay. But normally dito yung may nangaharang. Bridal Falls. Ayan, may tubig siya ngayon. Ganda. Ayan natin si Beast Tire. Uy, may tirang daan. Uy, nakakatakot tumingin. Nakakalula. <laughs> Okay, clear. Bye, Lion's Head. Alright, ahon na. Uh, lamig. <clears throat> Ayan guys, dito na tayo sa, sa Baguio proper. Kape muna tayo dito sa Good Taste. Yung siomai, saka yung carrot stick. Good rice. Good Taste fried rice. Patay, paano namin kakainin lahat yan? Alright, uh, good morning guys. Dito tayo ngayon sa Petron sa may Lacson Avenue. So ayan, nagpa-gas lang tayo dito ngayon. Full tank. Dahil gusto nating i-test ngayon, one full tank, kung gaano kalayo yung mararating ni Aerox. So ayan. So reset natin yung trip niya. Tapos tignan din natin mamaya yung average uh, fuel economy. Odometer natin, eighty-two thousand nine hundred eighty-seven. So ayan na, start tayo to zero. So for today guys, biyaheng Baguio tayo. Ayan, kasama natin ang aking uh, asawa. It's around two thirty-nine A M na. Let's uh, begin the ball rolling. Didiretso na namin tong Lacson Avenue papuntang Taft. Tapos tatagos tayo dyan sa may monumento papuntang MacArthur Highway. So tara guys, samahan nyo kami sa aming Baguio adventure. Siyempre bago ang lahat, mag-ari tayo ng dasal. Sana po maging maayos, uh, ligtas ang aming paglalakbay. At Panginoon, kayo na po ang bahala sa mga naiwan namin sa aming tahanan. Gabayan niyo po sila at ilayo niyo po sila sa lahat ng kapahamakan. Amen. two forty. two forty. two.
Alright. So, let's go. Okay. Mamaalam muna tayo sa init ng Maynila dahil aakyat tayo sa lamig ng Baguio. And so, ayan, medyo madilim pa. Hindi ko pala na-adjust yung settings ng ating cam. So, malamang sa malamang wala kayo nakikita dahil napakadilim pa ngayon. S M San Lazaro. Alright, approaching top na tayo. Tapos labas tayo ng monumento. Balikan ko kayo ulit mamaya guys. Medyo maganda-ganda na yung mga scenery. Alright, turning na tayo sa monumento, Balintawak. Going to MacArthur Highway na tayo. So, time check natin, two fifty A M. And yan, so far, napakadilim pa. Uh, wala pa tayong mga kasabay kaya gaano sa kalsada. Uh, so, sarap magbiyahe ngayong oras. Alright, balikan ko kayo pag nasa Bulacan na tayo. Alright, nandito na tayo sa Bulacan. Bulacan, Bulacan. Uh, time check natin around uh, three thirty A M na. Total kilometers natin mula dun sa Lacson Avenue, nasa may Petron, thirty-two kilometers. And so far, ayan, oh, wala pang bawas yung ating gasolina. So ayan, titingnan natin kung uubra tayo dun sa uh, one full tank challenge, kung hanggang saan naabot itong sa Aerox. Ayan, sinasabi nila, malakas daw mag-mumog uh, ng gasolina itong si Aerox natin. Papatunayan natin na lang na ano, na maibubuga din ng mga Aerox. Ayan. So ayan, papunta na tayo ngayon ng Calumpit. Malolos pala muna, tapos Calumpit, tapos Apalit na tayo. Apalit, Pampanga. Nag-coffee uh, break lang tayo muna dito sa may seven eleven, dito sa may bandang Bulacan, sa Malolos. Ang laban ng tok lang. Time check natin, three thirty. Ah, three forty na. Alright, kita-kits ulit tayo mamaya. Alright, so good morning again. Alas singko ng umaga at nandito na tayo sa Angeles, sa Pampanga. Yun. So, fuel check tayo. Ayan, wala pang bawas yung bar natin. seventy-nine kilometers ang ating tinatakbo. Alright, Angeles, Pampanga. Ganda ng kalsada nila dito. Parang ganito yung Roxas Boulevard eh, nung kay Yorme eh. Pero nung lately na lang, nasira na rin eh. So sana ito hindi masira kahit daanan ng mga malalaking truck. Maganda kasi pag may ganitong ilaw, parang may guide yung kalsada. At least pati yung mga nagmomotor, mga nagbibisikleta, meron din silang uh, parang guide. Alright, go down. Men at work. So nasa eighty kilometers na ang tinatakbo ng Aerox natin. So so far ayan oh, mula Lacson Avenue, wala pang bawas yung ating uh, gasolina. Ayun dun sa stoplight, check natin yung ating uh, fuel consumption sa ganitong kalayo. Ah, check natin ngayon. Average fuel natin, ayan oh, uh, forty-four point seven kilometer per liter. So ayan yung milyahe na tinatakbo natin per uh, kilometro, litro per kilometro. Odometer ko kanina para naman malaman nyo hindi ako nandadaya sa fuel natin. So total trip natin, ayan, eighty-one kilometer. Nireset ko yan sa zero kanina. Alright, so ayan. So balik-balikan ko na lang ulit kayo guys para matipid ko tong memory ng aking uh, action cam. So balikan ko kayo kapag nasa bandang Pangasinan naman tayo. Hello guys. So ayan, pumutok na ang araw, maliwanag na. Nandito na tayo sa Tarlac City. Ayan, kakadaan lang natin dito sa may uh, crossing papunta dun sa Santa Rosa, sa may Nueva Ecija. Alright, so ayan, nabawasan na ngayon yung guhit ng aking uh, fuel. Ayan o. So nakaka one hundred twenty kilometers na tayo, one hundred twenty point seven. Ayan, tas ang guhit. Tapos ang ating uh, fuel consumption, ayan o, forty-four point three kilometer per liter. Not bad, di ba? So, ayan. So from uh, Lacson Avenue sa Manila hanggang dito sa Tarlac City, ayan, isang guhit. Ayan, tingnan natin kung hanggang saan naabot tong isang full tank natin. Alright. So, uh, well, uh, kaya ako naman to ginagawa, guys. Syempre, ako naniniwala ako, no, na sa panahon ngayon dapat practical tayo sa value ng ating pera, sa binibigay natin sa motor natin. So, syempre, kung hindi lang yung puro pag, alam mo yun, pagpapabi-, pagpapabilis ng motor yung inaasikaso natin, dapat yung fuel efficiency din. Kasi sa panahon ngayon, napakataas ng bilihin, taas ng gasolina. So, mas magiging worth it kung yung pinapakarga natin gasolina, sulit, di ba? So, may rhyme, oh, worth it, sulit, di ba? Kaya naman, uh, hindi lang puro, ayun nga, puro pagpapatuli ng motor. Dapat in terms of maintenance, lagi din natin pinapa-fuel uh, injection, injector cleaner, yung ano natin, kasi para sa fuel, ano yun, economy. Tapos, yung sa filter ng, ng gas, gasoline filter, ayun, dapat pinapalitan din yun. So, ngayon nga pala guys, ang total kilo weight, ah, <laughs> ang total kilogram namin, dalawa ni Missus, dalawa kami ni Missus ngayon dito. So, sixty-five, seventy, so sixty-five to seventy, so sabihin na natin around one hundred forty kilos kaming dalawa ni Missus Tapos yung mga dala ko, ayan yung mga camping materials namin, yung mga tent, mga tarp, mga gamit namin, nasa around fifteen kilos yan. Isama mo pa yung mga tools ko dito sa loob ng, <laughs> ng box, mga around, sabihin mo na mga five kilos. Ganun kabigat guys, ganun kabigat yung dala-dala namin ngayon. Ayan no, kitang-kita mo naman yung uh, laro sa gasolina ni Nicolas, ni Aerox ko. So parang too good to be true, pero ayan no, tunay yan, forty-four point three kilometer per liter, di ba? Para sa ganitong kabigat na dala-dala. So mamaya i-reveal natin yung setup natin para naman kung gusto nyo, gayahin nyo rin yung setup, malay nyo. Ayan, start na tayo makatipid-tipid. <laughs> Tapos oo nga pala, i-reflex ko lang yung gulong natin. Siyempre, ang gulong natin ngayon yung Beast Tire. Yan, yung sa previous vlog natin, napanood nyo yan. Harap likod natin, Beast Tire na. So from Maxxis sa harap, naging Beast, Beast Tire na. Tapos yung B-Rubber sa likod, ayan, Beast Tire na ngayon. Tapos syempre, R C B na brake shoe. Yan o, makapit. Tapos yung ating harap na brake pads, Yamaha pa rin. Ayan. Siyempre, i-flex ko lang din yung mga dala nating tent. Yung tent natin, Decathlon ang nag-ano niyan. Decathlon, tsaka yung tarp natin, Decathlon yan. Tapos yung the rest ng mga gamit namin, nabili namin yan sa Brown Tracker. Tapos yung iba, saan pa ba? Siyempre sa Salamat Shopee. Yung mga madaling, ay mga rare item na mahirap hanapin sa mga shop, madaling makita lang sa shop, mura pa. Mamaya papakita natin sa inyo yung mga gamit natin. Tapos itong ating bag sa harap, ito waterproof, Motowolf. Yung bag naman natin doon sa likod, imo-, may, uh, Immortal, may Immortal <laughs> yung kanta. Tapos ang ating gasolina, X C S, Petron, shout out. Alright, so ayan ha, one bar. Balikan ko ulit kayo ulit mamaya guys. Update update lang tayo. So so far, parang feeling ko nakapasok na kami ng Moncada, Tarlac. Ano, napakaganda ng daan, dire-diretso lang.
So ayan, nandito na tayo sa Rosales, Pangasinan. Nagpahinga lang ulit kami dito ni Missus So ayan, ang ating time check, check natin ang oras. It's around six fifty-three na, mag-aalas siyete. Ang ating fuel gauge, three bars, one hundred sixty-six kilometers. Tapos, ayan. So ayan, so larga na tayo ulit. Pagbaba namin dito sa tulay, Villasis, Pangasinan na tayo. Napagpahinga na kami ni Missus So nga pala, sobrang may nadaanan pala kami mga lubak. Natanggal yung ano, yung heat guard ng aking muffler. So okay lang yan. Bilihan na lang tayo sa Yamaha pag may nadaanan tayo. Ito kaniyo. Alright. So estimate ko makakakit tayo ng Kennon siguro mga roughly isang oras mula ngayon. Alright, ito. Makakita tayo dito sa tulay. Ang baba natin ito is uh, Villasis, Pangasinan na. Ano, sumisikat na si Haring Araw. So, three bars, one hundred sixty-five kilometer, one hundred sixty-seven. Hindi na masama. So, feeling ko makakapagpa-gas tayo nito. Doon mismo doon sa may uh, Rosario, La Union. Yung may Shell at seven eleven. Yung normally yung tambayan ng mga riders. Yung nagpapahinga muna bago tuluyang umakyat. So, baka doon na rin tayo magpagas. Tingnan natin, tingnan lang natin yung total kilometers na makukonsumo natin sa isang full tank mula sa Lacson, Maynila, Lacson Avenue. Ayan, ito na yung welcome signage ng Villasis. Ayan, Villasis, the vegetable bowl of Pangasinan. Aha, medyo traffic dito. Alright, so yan. So far, yung uh, Beast Tire natin, no. So, mapa, mapabilis, mapa pacing. Maganda, maganda yung performance ng Beast Tire. Baga parang dadalhin ka niya kung saan mo siya gustong ipunta, ililiko ka niya ng suwabing-suwabe. Hindi ako sponsored ng Beast Tire, ah. Uh, correction lang. So, shout out sa Beast Tire. Parang tama yung decision ko na palitan yung B-Rubber ng Beast Tire. Siyempre, shout out din kay Motor ni Juan. Sa kanya ako kumuha ng idea about Beast Tire. Tapos yung preno natin sa likod, itong R C B. So far, ayan, perfect combination sila. Mamaya, mas masusubukan pa natin sa Kennon Road. Siyempre, uh, ahunan, likuan, tas may mga part doon na siyempre, may mga rough road, iba, may mga landslide eh. Masusubukan natin yung kapit niya in terms of, uh, yun nga, sa mga rough road, tsaka sa mga basang daan. Alright, so ayan, balikan natin ulit kayo mamaya or pag napapasok na tayo ng Kennon Road or uh, antabayanan natin tong gas natin. Total naman, ito yung pinaka main goal ng first vlog ko na to, yung Manila to Baguio ride, kung gaano kalakas yung fuel consumption ng Aerox one fifty-five version one. Kasi para sa akin, record na to. Record na yung forty-four point three kilometer per hour. Sobrang tipid na nun. Para sa akin ha, record na to para sa akin. Siyempre, lalo, may, may angkas ako. Tapos ang bigat ng mga dala namin. Pa sabihin mong ganun, forty-four kilometer per hour. Sulit. Ay, yung hinahanap ko kanina, oh, Solid North. Okay, welcome to Urdaneta, Pangasinan. Pag dumadaan ka dito, amoy na amoy mo yung uh, tupig. Parang kahit kasang kalumingan, may mga tupig na nagbebenta. Oh, crossing Urdaneta. Next stop natin, Binalonan. My mother's hometown. The hometown of Manaoag. Our Lady of Manaoag.
Ayun, nakikita ko dito yung mga bundok, oh. Oh, tagal-tagal din. Ah, kami, sa ilang attempt namin na dumaan sa Kennon Road. Parang ngayon pa lang ata kami ulit makakadaan dyan sa Kennon Road. Yung huling daan kasi namin dyan, pauwi, pababa lang yun. Hindi pa ako nakakaakyat dyan eh. Normally, sa Marcos Highway kami umaakyat kasi pag may time na aakyat kami sa Kennon, sarado. So hopefully this time, maging successful na yung pag-akyat natin sa Kennon Road. Dahil para yung first time namin ni Missus kung, kung sakali man. Okay, update sa fuel, two bars, one seventy-nine kilometers. Aabot kaya ito ng Rosario, La Union. Let's see. Alright, and now we're approaching Binalonan, Pangasinan. Gateway to Manaoag, my mother's hometown. I miss you. Miss you, ma. Alright, and then next up natin, Pozorrubio. Di pa ganun kalamig, pero hindi naman ganun kainit. Time check, seven sixteen A M. Alrighty, kakapasok lang natin ng season. At ayan, nasa two hundred five kilometers na tayo. Tapos ito, in a while, tatawid na natin itong uh, tulay na nagdudugtong sa Pangasinan at La Union. So, papasok na to ng Rosario. Alright. Nagkita kaming muli. Wow, still beautiful as ever. Ayan, tamang-tama oh. One bar. Magpapagasolina na tayo dito sa may Petron dito. Ay, ayoko nang isugal yung one bar sa Kennon Road. <laughs> Ayan, oh. Heart beating as one for the love of La Union, L U. Nice to be back. So, pwede ko palang ilagay Manila to La Union. Kasi Rosario La Union na to eh. Di ba? Manila to La Union. One full tank ni Aerox. Overtake. Alright. So, ayan. Update ko naman kayo sa gasolina ngayon dito. Kung magkano yung gasolina dito sa Petron Rosario. Tayo sa lilim. Ayan. Kung nakikita nyo guys, ayan, one bar pa tayo. Hindi pa yan nagbi-blink. two hundred eight kilometer. Bumaba na yung kilometer per ano ko. Ah. Naging forty kilometer per liter. Not bad pa rin. Okay, pagas tayo. Tingnan natin kung kano aabutin. Yeah. Boss, ninety-five full tank. Ah, fifty-nine point ten. Mura dito. Ano? Ganun din. Doon na tayo magpahinga sa may arko. Thank you. Okay, lista-lista tayo. Lista-lista tayo. Para well budgeted natin. So, it is three hundred forty-one also. Uy. So, Petron Rosario La Union. three forty-one din. Wala. Okay, let's go na. Doon tayo magpapahinga sa may arko ng arko ng Benguet, ha? May laptop eh. Teko. Alright, Kennon Road, here we go. Ayun, wala na yung mga naka-paskil uh, dito. Yung mga nakaharang na uh, Kennon Road is closed. So, I'm thinking na talagang totally bukas na siya. Ayun, meron pang notice. Notice, May one, twenty twenty-four. Ano yun? Hindi ko nabasa. I-ano nyo na lang doon. Stop nyo na lang. <laughs> Hindi, May one. So, parang ayun ata yung, yung detour. Yung papunta doon sa Camp six. Yung sa river crossing. Alright, papahinga lang kami ni Missus dito sa may uh, arko. Picture-picture lang din bago kami tuluyang makipagsigsagan, may pagkurbadahan dyan sa Kennon Road. So ayun, hindi ko na nireset yung aking meter, uh, aking gauge kasi gusto ko makunan yung buong uh, trip ko. Pero so far ayun, umabot siya ng two hundred uh, plus two hundred four kilometer, two hundred seven nga eh. Tapos hindi pa siya nagbi-blink. Most probably plus ten kilometers pa yun or more eh. Yun, ganun siya katipid. So setup reveal tayo. Siyempre para sa mga gustong makatipid din. So ayan, i-reveal ko na sa inyo yung setup ko dito mismo sa arko ng Benguet. Ayun, oh, sana hindi against the light. Sana nakikita nyo ng maganda. Tayo, ito. Dito tayo para kita yung ano. Hmm. So ayun nga, setup reveal natin. Sa panggilid natin, straight, naka-straight eleven uh, grams tayo na flyball. Tapos yung aking pulley, pulley set ko is uh, kay Mickey Mazo, yung speed tuner. Yung version one ng speed tuner na uh, yun, yung yung pulley, tsaka yung yung pulley tsaka yung drive paste. Yan, courtesy of uh, speed tuner Mickey Mazo. Tapos yung bell natin kay Missy, kay, kay Mickey Mazo din yan, yung pinabigat na bell. Tapos pinaregroup ko yun dun sa kanya din. Yung clutch lining natin, yung N C Y, yun yung kasama yun dun, yung binili ko yung yung set ng bell. Yung torque torque drive natin, tor torque is uh, stock pa rin. Tapos yung center natin is one thousand. So ayan. Siyempre yung belt natin, alagang-alaga natin yan. Kapag may nakikita na ako mga crack-crack sa belt, pinapalitan ko na kagad yun. Ayan. So ayan yung nagiging kargado natin, kaya nakakatipid tayo sa gasolina. So ayan, picture-picture lang muna kami dito sa may arko ng Benguet. Ganda talaga dito. Alright, so ayan, ano yung arko ng Benguet Province. Welcome. Ayan, akitayin natin tong Kennon Road. Ganda talaga dito. Hindi nakakasawang uh, tignan yung mga bundok, ay mga puno dito. Uy, ang bestos nyo naman. Okay lang yan. Let's take it positively. Sabihin natin blessings yun. Wow, malamig na. So, hindi pa ganun kalamig, pero malamig na rin yan. Tayo juicy. Hindi naman kasing init ng kagaya sa Maynila. <laughs> Toll gate. Toll gate na libre. Kung may bayad pa kaya yung toll gate na yan? May papasok pa kaya sa Kennon Road? And the famous tulay. You know. Oh. Alright, so normally dito yung may nangaharang. So ngayon, walang nangaharang. So we're free to go, Kennon Road. Ay, may mga bahagyang landslide. Siguro dahil sa nag-uulan-ulan din dito. Yan, kaya may mga nala, nahuhulog ng mga bato. Ayun, oh, habang katirikan ng araw, oh, ang lamig ng hangin. Ang sarap. <laughs> So ayan, nakapasok na tayo ng Kennon Road. At ayan, oh, yung Bridal Falls. Ayan, oh, may tubig siya ngayon. Ang ganda. Siguro dahil nag-uulan-ulan na, yan, kaya ang daming tubig sa bundok. Yan, zoom natin.
Yun. Hindi ko lang alam kung open na yan for public. Ayun, may nakaharang kasi tuloy eh, yun, oh. Dun sa hanging bridge. Bagay, maraming falls dito sa Kennon Road eh. So isa lang to, isa lang to sa pinakamaganda. Okay, let's go. Ay, bait naman ito. Thank you. Oh, yan, di ba? Kennon Road. May mga basang daan ngayon. May mga konting landslide, konting-konti lang naman. So that makes na the kalsada madulas. Kaya masusubukan natin si Beast Tire talaga ngayon. Beast Tire ha, grabe na pagpo-promote ko ha. Baka naman. <laughs> Hindi, walang promotion to guys. Sobrang nag-e-enjoy lang din ako sa performance ni Beast Tire. In terms of likuan, gaya ng, ng lagi kong sinasabi, dadalhin ka niya kung saan mo gusto. Ayun no. Kumbaga kung saan yung liko na gusto mo, ililiko ka niya. Tapos kanina, basa yung, ayan, basa na naman, di ba? So, tingnan mo. Wala akong nararamdamang skid, kahit ihiga ko yung gulong ng bahagya. Mabigat kami ni Missus ha. So parang ayan, one hundred forty kilos kami in total ni Missus Tapos yung mga dala pa namin, so far, happy. Tapos sa mga time na ganyan, no, yung mga diretso, parang kang may sariling riles. <laughs> Napaka ano lang daan ng takbo niya. Ayan, oh. Walang wiggle at all. Ay, lumalamig na. Malamig na po, mga KALYEGACY. Yes, ayun na yung bagong tawag ko ha, KALYEGACY. Kasi legacy ako eh. Tapos Kalye. So, KALYEGACY. At least unique na yun. Ayan oh. No wonder talaga gustong-gustong daanan tong Kennon Road. Ayun, lumalamig na. <laughs> Ang lamig sa daliri. Sa nasa lubong ng daliri ko yung hangin. Ayun, may falls doon oh, sa gilid oh. Ah, may mga kainan na rin pala dito. Oh. Stig. Galing ng mga bahay dun sa may kabila oh. Paano kaya nila naitawid yung mga materyales dun, no? Siguro bayanihan talaga yung pagbubuhat ng mga bato, ng mga materyales. Hmm, lamig na. Woohoo! Wow. <laughs> Ito yung lamig na hahanap-hanapin mo talaga. Pag nasa Maynila ka, ay, lamig. Masarap lahat kunan ng video. <laughs> Ayun oh, may mga lupa-lupa oh. Tapos basa. Ayan natin si Beast Tire. Oh, walang skid at all. Oh, ayun oh, may pulse dun oh, sa taas oh. Uy, may sirang daan. Uy, nakakatakot tumingin. Nakakalula. <laughs> One way lang yun. Oh, lamig. Sarap. Ay, may mga Dabber Goods. Welcome, Camp three, Tuba, Benguet. Ay, clear. Mm, Ito na yung statue ni Mama Mary tsaka ni Padre Pio sa likod. Ayun yung dinadaan-daan na lang dito. Pero tayo, dasal tayo dyan. Oh. Ganda. Dabarkads. Dabarkads and Dabarkads. So many Dabarkads. Napakalamig. Ang pangkuhanan, kaya lang mauubos talaga lahat ng memory mo dito. Pag ano, kinuhanan mo lahat. Lahat maganda eh. Thank you, kuya. Okay. Yun, napalapad din ng aking video. Sayang di natin na-experience yun dyan. Pababa tayo. No. Nakawala yung aso. Going na tayo sa Lion's Head.
Bye Lion's Head. We'll be back again. Alright, ahon na. Mas mabilis dito eh. Oh, lamig. Ayan guys, nandito na tayo sa uh, Baguio proper. Siyempre, magla-lunch tayo sa mura, maraming servings at good taste. <laughs> Ayan, punta tayong good taste ngayon. Tayo. Kape muna tayo dito sa Good Taste. Kape. Tapos nandito na yung siomai. Saka yung carrot cake natin. Wala pa ibang order natin. Ayan guys, dumating na yung order namin. Kulang pa to eh, ng beef mami. Ayan, wala ka ng serving. Canton. Half dozen na uh, spicy butter chicken. And beans. Tapos good rice. Good Taste fried rice. Patay. Paano namin kakainin lahat yan?
Alright, so ayan, tapos na natin kumain dito sa may uh, Good Taste, dito sa may Otek Carino Road. Grabe, dami namin na take out. Hindi namin kinaya yung ganong kadaming uh, servings. Grabe. Busog na busog ako doon pa lang sa may Good Taste uh, fried rice. May chicken na. Ito yung literal na traffic sa Baguio. So ayan guys, from Good Taste, aakyat na tayo ng Mount Olis. Dito yan sa may Atok, Barangay Paoay, Atok, Benguet.